Sa tingin mo sir, bakit kaya nag-landslide dyan sa areang yan? Sa tingin mo ba na dahil lang sa ulan?
Hindi yun natural na landslide, dahil bomba yun.
Mm, bomba?
Mm, bomba.
Bakit nasabi mo tayo bomba?
Ay lumilipad yung malalaking bato eh.
So ibig sabihin may pumuputok.
Hindi. Oo, pumutok. Wala pang dalawang minuto, wala na yung barangay namin.
Ang mga balay diha wala na.
Wa na.
Ang uban asa nang dapita?
Wa na kit eh.
Wala nakakit eh.
Wa na missing.
Good morning mga kawaray! Welcome back na naman sa aking panibagong vlog. So ngayong araw, panibagong lugar na naman ang i-explore natin. So ngayong araw nga pala, nandito tayo sa Southern Leyte kasi uh, i-explore natin ang lugar ng Guinsaugon. Isa sa mga lugar na nabura sa mapa noong taong two thousand six dito sa bahagi ng Saint Bernard, Guinsaugon, Southern Leyte. Pero bago natin puntahan ang nasabing lugar, ay ipakita ko muna sa inyo itong lugar kung saan tayo nagstay. So nandito nga po pala tayo sa Twin Island Beach House Resort kung saan tayo natulog. Ayan po yung tinulugan natin. Makikita po natin yung view. Ayan dito sa dagat. Meron po silang ginawa ditong hagdan. Tara, pasyal ko po muna kayo rito. Makikita po natin ngayong umaga ay medyo nag-low tide siya kasi yung dagat ay umatras na. So kagabi hanggang dun yung dagat sa may bakuran. So ngayon, makikita po natin wala na halos uh, tubig dito sa pangpang. Ayan. So mamaya maliligo po tayo pagkabalik natin mula doon sa Guinsaugon. So dito nga pala sa Twin Island ay makikita natin ang dalawang isla. Ayan. So ang isla ng San Pedro at ang San Pablo Island. So dito po medyo malapit-lapit lang yung distansya niya mula dito sa pinag-stayan natin na house. Kung bakit ito tinawag na Twin Beach House Resort kasi yung may-ari ng house na yan ay mag-asawa na nakatira dito sa Twin Island. Kung di ako nagkakamali, yung lalaki nakatira sa San Pablo Island at yung babae nakatira sa San Pedro Island. So kaya naman uh, nagtagpo ang kanilang landas, nagsama sila, nag-asawa, kaya nagtayo ng resort dito na tinatawag nilang Twin Beach House Resort dito sa Southern Leyte.
Alright, so mula dito sa Twin Beach House Resort kung saan tayo nagstay ay magta-travel lang tayo ng mahigit forty-four minutes. So on time natin is eight forty-nine. So sana makarating tayo bago mag alas diyes. Okay? Samahan niyo ako, tara. Let's go. Yun. Yun. Ayan, Twin Island Beach House. Let's go. So sa mga ganitong kurbada, bubusina po tayo. So kasi madalas po yung aksidente. Kagaya yung nakikita natin, tumambling po na S U V. Pag madulas yung kalsada, dahan-dahan lang po tayo magmaneho. Yung takbo natin ay dapat control lang. Kasi delikado pag gan-, ganito, madulas. Tsaka kurbada pa. Kaya madalas yung mga aksidente dito sa Southern Leyte. Buti na lang, maganda yung panahon. Kasi kanina talaga, kala ko hindi matuloy yung biyahe natin. Thank you, Lord. So yun. Papasok na tayo kung saan nag-landslide mismo. Ayan. So Guinsaugon na to. Makikita po natin marami ng kabahayan dito. So tingnan natin sa unahan. Si mahigit dalawang dekada na ang nakalipas simula nung nagbura ito sa mapa. So ngayon, titingnan natin kung talagang meron pang mga nakatira rito. So tingnan natin dito sa unahan kung saan talaga natabunan ang mga daang-daang kabahayan. Ayun, maraming nagbago. So meron ng mga bahay, bagong tayo na paaralan. Ito yung paaralan na bago. Ayan. So merong mga tindahan. Makikita natin yung lamat ng napag-landslidean. Wala nang katao-tao. Magtatanong tayo dito. Ayo.
Dito tayo. Wala nang mga nakatira. Yung mga bahay. Under construction. Boss, mao ning Guinsaugon ang nalandslide sa una? Asa mo agi?
Sa mga kaagi, diara ka footbridge.
Diha asa man footbridge?
Nara diya. Kanang nay balay.
Kana malahos lang?
Oo. Nandagag motor. Oh, diara parking nara man footbridge diya.
Oo. Footbridge ang mga balay diha wala na.
Wa na. Pero mao ra ng mga pamilya ha.
Oo.
Na survive.
Nakas mao lang nang nakasurvive.
Mm.
Ang uban asa nang dapita?
Wa na akit eh.
Wa nakakit eh.
Wa na missing na.
Okay. So moadto ko.
Oh, dito.
Sige. Thank you. Vlogger ko, vlogger. Oh, shout out. Dire.
Shout out sa akong pamilya diya sa Ormoc.
Okay. Thank you.
Okay, sticker sir.
Naurot?
Aurot.
Okay. Sige. Thank you. So, ipapark natin yung motor kasi hindi na tayo makakadiretso. Balita ko, yung nakausap natin kanina, sabi niya, meron lang isang pamilya na nakasurvive dito at sila na lang yung tumira dito. So, ayan. So, tatawirin natin itong footbridge. May ilog na. So, dito sa baba mayroong ilog. Aray, naku po. Parang delikado. May kalumaan na rin yung footbridge na ito. Buti na lang hindi mataas masyado. Pero delikado pag nalaglag ka sa baba. Kaya mag-iingat tayo kasi meron ng ibang mga parts na oh, talagang kahoy lang. So pumunta pa lang rito patawid kung saan mga kung saan nakatayo yung mga bahay ay delikado na. Kaya naman yung mga motor nakikita natin doon sa pinagparkingan natin, maraming mga naka-parking. Yung mga bumalik dito na nakasurvive. Balita ko isang pamilya lang yung nakasurvive dito. At yun yung bahay nila. Yung matatanaw natin. Okay. Nangangatog yung tuhod ko. Tingnan nyo naman. Grabe. Ramdam mo talaga nga marupok na talaga itong tulay. Sana mapalitan ito dito ng semento.
Ayan. Yung bundok na yon, doon unang uh, natinpag yung pag-landslide niya papunta rito. So naging palayan na siya mula nung nag-landslide. Kasi itong lugar na to, kabahayan to. Dating maraming mga nakatirang bahay rito. Pero ngayon makikita natin, siguro nasa tatlo yung bahay dito kasi hindi naman bahay yan. Kulungan yan ng ano, baboy. Wala na. Yung park nila nandun, Guinsaugon Adventure Park. Ayan, so puntahan po natin. Talagang kawawa yung mga nakatira rito. At yung eskwelahan na nakatayo rito ay hindi na makita. Ayan o, wala na guys. Pati yung mga tao na natabunan rito. Mahigit uh, dalawang dekada ang nakalipas nang muli natin tong bisitahin. At ito yun, ngayon, inabando na. At dito sa kabila, mayroong ilog. Ayan, ilog yan. So, hindi makakatawid yung motor. At yun yung kanilang park. Ibig sabihin, posibleng dito yung eskwelahan. Ayan o. Wala na. So, hindi na ito pinatirahan. Guinsaugon Eco Adventure Park. Halos lahat ng mga bahay dito na nakatayo ay natabunan. So, bale, yung yung ibang mga bahay dito ay abandonado na. Wala nang nakatira kagaya doon. Nakikita natin. Yun, abandonado na yun. Abandonado na rin yun. So, yung mayroong nakatira na lang ay yung nag-iisang bahay doon. So, wala na. Tingnan nyo, yung palibot. Abandon. So, yung paaralan ay hindi na makita kung saan nakatayo. Pero dito lang yan sa areang yun. February seventeen, two thousand six, kung di ako nagkakamali, nangyari ang landslide dito sa areang ito. At makikita po natin yung kondisyon ngayon ng lugar. Ito na po siya. Wala nang kabahayan at tanging ito na lang ang natira. Grabe. At naging palayan na po ang area. At yung ibang mga bahay dito ay wala po yung nakatira, pero lang dun sa isa na pupuntahan natin. Ayan. So tara, tanungin po natin. Ito yung nakasurvive dito nung panahon ng landslide. Kasi makikita nyo naman yung bundok ko.
Grabe, delikado yan pag ulan-ulan. Ayan. So hindi natin alam kung kailan uh, babagsak yung mga lupa na nanggagaling sa bundok. Ayan. Kaya panatilihin po natin yung mga bundok natin na hindi po uh, pagkuhaan ng mga kahoy. Yung mga pagpuputol ng kahoy, dapat po ay pagbawal po. Ayo! Ayo! So nandito sila sa harap. Ayo! Tay! Ay, ayo tay, vlogger. <laughs> Ay, okay lang mga tan ako about sa kuan kanay. Katong naglandslide. So, okay lang ma kuan ko sa kuan sa camera. Okay. Nandito tayo ngayon sa bahay nila Tatay. Anong pangalan mo, Tay?
Hernani Hampas.
Hernani Hampas. So mag-isa ka lang dito, Tay?
Tatlo kami.
Tatlo. Mm. So si Tatay Hernani, siya yung nakasurvive dito nung panahon ng landslide. Sa dami-dami ng bahay na natabunan, pati eskwelahan, yung bahay nila tatay, siya lang yung nakaligtas.
Ta- tatlo kami.
Ah, tatlo. Tatlo kayong nakaligtas?
Tatlo kami. Oh, kami wala wala kaming bawas.
Wala kayong bawas. Yung anak mo, asawa mo, tatlo lang kayo rito nakatira.
Oh, sa asawa ko. Oh.
So yung anak mo, ilang taon na yon?
An ano yun, six years old pa lang yun.
Uh, so nangyari yun February seventeenth, two thousand six.
Mm.
Yun. So mahigit dalawang dekada na.
Oh.
Noong time na yun, Tay, mga anong oras nangyari yung landslide?
Ano, mga mag-alas diyes na.
Gabi ba yun o araw?
Araw-araw.
Nung time na yun, Tay, anong ginagawa nyo bago mangyari yung landslide?
Ay ano, bago mangyari ang slide, nando, nandoon kami sa ano, sa kuprahan namin.
Diyan, diyan, diyan mismo, sa bundok na yan.
Oh, dyan, oh, dyan. Oh, dyan, dyan lang, malapit lang dyan.
Yan?
Sa di kwatrong tuog.
Oh, okay. So kasi nasa harap lang tayo ng kanilang uh, mga tanim na nyug. Yung bahay nila nandito sa tapat lang ng bundok na yan. So, ah, nagkukopras kayo.
Oo, oh, nakukupras kami.
Paano nangyari na nagkaroon ng landslide? Umuulan ba?
Oo, umuulan, umuul, umuulan na yun. Mga ilang buwan na yun umuulan. Tapos, yung pag-landslide, ano, ma, umuulan, tapos makulimlim ba?
Talagang may sign na na magla-landslide talaga. Paano yon? Isang araw lang umulan o palaging umuulan dito sa lugar?
Umuulan na yun, mga isang buwan mahigit na yun, umuulan.
Isang buwan? Mm. So, yun ba sa tingin mo yung dahilan kung bakit gumuho yung bundok na yan?
Ah, hindi, ano yun, hindi yun natural na landslide, dahil bomba yun.
Mm, bomba?
Mm, bomba.
Bakit nasabi mo tayo bomba?
Ay lumilipad yung malalaking bato eh. Ay kung landslide lang, ano na, ano na yun, hindi.
Oh. So ibig sabihin may pumuputok.
Oo, pumutok.
Pagkatapos nun, ano nangyari?
Ano, nung pumutok dyan sa baba, doon sa taas, hindi na makapigil dahil bab, ano na, mabigat na yung sa taas, eh, bumagsak na rin. Eh. Kaya nga, yan oh, yung ano na yan, mga bato yung malaki.
Oh. Yan.
Yan oh, yan, mga bato yung malalaki yan.
Ah, ayan, yan yung mga bato na, na nagsitalsikan.
Oo. Oo, lumipad yan.
Ah, okay. So nakita mo talaga ng dalawang mata mo yung nagtatalsikan ng mga bato.
Lumipad yung bato dyan. Ay, hindi mo makita dahil madilim.
Oo.
Ano?
Pero nung pagkatapos, nakita mo lang mayroon ng mga bato dyan.
Oo, yung, yung tumatakbo yung nyog.
Mm.
Yung nyog tumatakbo ng ganun.
Mm.
Dahil naano na sa ano, sa yung landslide.
So sabi nyo, nandun kayo ng time na yon, paano kayo nakaligtas?
Ay, nagkupra kami doon sa bundok, sa nyugan namin doon, sa bundok.
Oo. Paano kayo nakaligtas? Tumakbo ba kayo?
Hindi, nasa itaas kami, makikita naman namin yung ano, yung wala pang dalawang minuto, wala na yung barangay namin.
Oo. Yung... Ah!
Wala pang dalawang minuto.
So yung kung saan kayo nagkukupras, doon walang landslide.
Wala, wala landslide yan, oh.
Ah, dyan.
Yung, yung lugar na na.
Yan.
Yan, oh.
Nandyan kayo. So yung landslide nasaan?
Oh, yan. Ito, ito. Itong um, barangay.
Itong bahagi na to na parang nahati.
Oh.
So yung mga bahay nasaan banda?
Yung ito, Barangay Budloy.
Oo.
Tapos doon sa kabila, ano, yung barangay, ano, Baryondaan.
Oo.
Yung sa kabilaan man, Tigbason.
Oh, so dito. So tatlong barangay.
Oh, Tigbason. Di, tatlong sityo.
Tatlong sityo.
Eh, sa yung, ano, yung mismong barangay dyan sa gitna.
Ah, so dyan sa gitna mismo.
Oo, oh, dyan sa gitna.
Mga ilang katao po yung nakatira rito sa
Dahil mga four hundred yan, malalak, itong malaking barangay ito, pangalawang malaking barangay ito sa ano, sa sakop sa Saint Bernard.
lugar na ito. So ibig sabihin, marami ang namatay dito.
Oh, marami. Marami, mga mga, mga tres mil meron.
Mga three thousand yung namatay dito.
Oo. Oo.
So nung tiningnan mo, sa isang iglap lang, nawala na yung barangay nyo.
Wala na. Wala na, wala na.
Yung mga bahay na tabunan.
Wala na, wala na, wala kahit bahay. Ang nat natira lang ito, ito, hindi hindi inabot to.
Grabe. Ayan. Ayan, hindi inabot yan.
Mm, itong bahay na to.
So yung mga bahay nasa gilid ng bundok na yan, wala na talaga.
Yung ba wala na. Wala na, urot na.
Yung mga natabunan, na-rescue ba, sir?
Ah, yung iba, na-rescue yung ibang patay, yung iba wala na.
Wala na. So yung nasa eskwelahan, wala na ba?
Ah, wala, walang na-rescue sa ano, eskwelahan.
Anong paaralan yan? Pa, pang elementary o high school?
Elementary lang ho.
Elementary po.
Ah, elementary.
Ayun. May pasok ba nung araw na yun?
Mayroon. Mayroon pasok yun. Kasi ano yun, yung anniversary ng women's yun eh. Maraming tao.
Oh, anniversary.
Maraming tao. Oo, ng women's.
So ibig sabihin, maraming mga kababaihan dun.
Oo, marami maestra la, teacher, ubos yung mga teacher dyan.
Mga teacher.
Walang natira.
Patay lahat ng teacher.
Oo.
Grabe. Nung makita mo na wala na yung lugar, ah, wala na yung barangay, ano ang naramdaman mo, sir?
Ay wala, blanco yung isip ko noon dahil wala na yung bahay namin eh. Yung bahay namin dati dyan, oh.
Oo.
Dyan. Na, may, mayroon kami bahay dyan.
Diyan.
Konkreto yung bahay namin din.
Tapos biglang <coughs> nawala.
Oh, biglang nawala.
So, anong ginawa ng barangay? Pinaalis ba kayo? Pinalipat ba kayo?
Oh, ano, kinuha kami ng mga pulis.
Mm.
Doon kami nakatira sa ano, sa Cristo Rey.
Mm.
Doon kami inano ng mga mayor, pinatira.
Ah, so inilikas kayo?
O, nilikas kami. Tinayoon kami ng ano doon, yung relocation, oh, sa New, oh, mayroon.
Bahay. So, so may pabahay kayo doon. So mayroong ng bagong New Guinsaugon.
New Guinsaugon.
Oh. So yung dating Guinsaugon, ito wala na.
Wala na.
So bakit kayo dito bumalik, sir?
Eh, dito yung hanap buhay namin eh.
Mm.
Eh doon, wala kaming hanap buhay. Eh, pupunta kami rito, magkano yung pamasahe, twenty-five.
Uh, mm.
Tapos doon sa ano namin, twenty, di forty-five, papunta lang dito.
Mm.
Pabalik, forty-five, di ninety, tatlo kami.
Mm.
Wala nang matira.
Ah, okay. So, hindi ba kayo natatakot po na baka sakaling mangyari ulit yung landslide tapos nandito kayo natutulog?
Ala, hindi na babalik po niya, sir. Hindi na babalik yun.
Mm.
Ah, mga ibang dekada, baka meron na naman. Pero sa ngayon, hindi, hindi na babalik yan.
Sa tingin mo, sir, bakit kaya nag-landslide dyan sa area yan? Sa tingin mo ba na dahil lang sa ulan or sa, dahil sabi mo may narinig ka dyan na mayroong mga pumuputok sa bundok na yan?
Parang bomba talaga yun. Kaya pag, mm, nung,
Bomba? Bakit sasabi mong bomba?
kasi pag tapos ang landslide, pagputok, tapos ang landslide, unang nakarating dito Hapon.
Ah, mga Hapon yung pumunta agad dito.
Oo. Mm, Hapon. Mayroong eroplano dyan ng Hapon dyan eh, na bagsak nung gira noon sa ano.
So ibig sabihin, nung mangyari ang landslide na yan, may naghahanap dyan ng gold sa bundok na yan.
Hinahanap nila,
Kaya pinaputukan nila.
baka tinaniman ng bomba. Na yun.
Pinaputok.
Mm.
So yun yung mga sanhi ng landslide.
Oo.
So baka isa sa mga dahilan yun.
Oh, isang dahilan yun nga. Kasi, oo.
Hindi lang sa pag-ulan-ulan.
Kasi yung mga bato dyan, hinakot ng helicopter, kinarga ng barko.
Mm. Nakita mo, sir?
Oo. Kinarga ng helicopter yung ano, mga sinok. Kinarga ng helicopter mga bato.
Mm. So ibig sabihin, mayroong naghahanap dyan ng gold, nagti-treasure hunting, kaya nag-landslide.
Oo. Oo, meron.
Ano yung mensahe mo sa kanila, sir? Yung mga patuloy na naghahanap ng gold dyan sa kabundukan na nagkukos ng pagkasira ng bundok at landslide.
Ay, hinto na nila yung pag ano sa kabundukan yung ano, yung mag-treasure para wala nang Mag, ma trahedya namang ma, katulad ng Guinsaugon.
Sa nangyaring uh, landslide dito sa lugar nyo, ano ang natutunan mo, sir? Ano ang naging lesson para sa'yo?
Kaya hindi kami kinuha ng ano, Diyos nga, baka bigyan pa kaming ma, ano, yung buhay na ano, matataas.
Pag binigyan pa kayo ng pagkakataon na mabuhay dahil meron pang misyon si Lord siguro sa buhay mo.
Oo. Oo, si Lord, oo, oo.
Isa yun sa dapat ipagpasalamat natin sa Panginoon.
Oo.
Sa katayuan nyo ngayon, sir, okay naman kayo rito.
Oo, okay naman kami dito, sir.
Bumabalik na kayo sa pag, ah, ano, kukupras.
Oo, bumabalik kami sa pagkukupras sa palayan ito.
Wala ba ditong nababalitaan na nakakatakot dito na tumira? Kasi yung mga namatay daw, nagpaparamdam. Totoo ba yun, Tay?
Oo, mayroon nung primero, mayroon. Mayroon talaga paramdam.
Ano yung mga naririnig nyo?
Yung sigaw ng mga bata.
Marami?
Sisigaw, oo. Humingi ng ano, nagsisigaw tulong.
Tulong?
Oo.
Dito sa uh, area ito?
Oo, ito sa area ito. Takot nga yung mga army dito. Dito yung nagkampo ang army.
Oo, saan? Dyan?
Oo, itong bahay na to.
Oo, dyan mismo.
Dito. Oh, mismo, doon sa, nung nyog na yon, doon sila.
Mm.
Tapos, eh, merong nagsisigawan doon mga bata.
Mm.
Lumipat sila rito.
Oo, so ibig sabihin natakot sila.
Oo. Gabi-gabi talaga yun. Sisigaw yung ano, mga bata, sisigaw.
Yung mga bata. Grabe.
Sa ngayon, mura parang ano na, yung naka, ano na nang, nakatanggap na sila.
Parang
Ayan, wala na. Minsan-minsan mayroon din. Pag ano, yung, yung, pag ano, gana silang magparamdam, ayan, mayroon, paparamdam.
mm, nagpaparamdam. Okay.
Yung, yung building na yan, yan, maraming bata nga naglalaro dyan.
Oo, yan. Oo. Anong ibig sabihin naglalaro?
Yung mga ano na yun, mga kaluluwa na yun.
Mm.
Naglalaro sila sa, ano yung, oh, bahay na yun.
Diyan sa bahay na yan.
Maraming nakikita dyan.
So nagpapakita sila.
Oo, papakita din sila.
So yung mga nanay, mga pamilya, naubos lahat.
Oo, ubos, ubos yung ano.
Ubos lahat, no?
Kami, tatlo kami, hindi kami nabawasan.
Mm.
Dahil dinala ko yung anak ko doon sa bundok.
Buti na lang, di nalamutay, no?
Oo, dinala ko. Ano lang, ay kalating oras na lang. Ay umalis kami, doon pa kami sa barangay.
Mm.
nine thirty. Umalis na kami, papunta doon, mga kalating oras.
Mm.
Anan, nakarating na kami, eh, nandyan lang, malapit lang. Ay, nangyaring landslide na.
Nangyari yung slide. So, yun. Nakita naman natin yung lugar kung saan nangyari yung landslide. Ayan po, dito po sa area ito, tatlong sityo ang nawala at nabura sa mapa at tanging si Sir na lang yung naiwan dito na nakatira na bumalik dito at yung iba natatakot ng tumira rito. So makikita po natin, ayan o, nagmistulang Matahimik yung lugar na dati ay masaya. So hanggang dito lamang po natin tatapusin ang video. And maraming maraming salamat sa pagsama sa araw na ito. Sana i-like nyo at i-share nyo yung video ito. At sa mga bagong viewers ko dyan, sana po mag-subscribe po kayo at i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga travel natin at sa iba ko pang mga video. Maraming salamat po.